So ito na naman ako mga kabos JPL at meron tayo ngayon ritong pinaksiw na bangus na belly. So napakasarap nitong paksiw na belly. Hindi masyadong matinik to. Ayan o. Tapos meron dito tayong pampagana, bagoong isda na may sili at kalamansi. Siyempre kanin, hindi mawawala yan. So ito ngayon yung aking magiging tanghalian. So konti lang na rice, diba? So simulan na natin kumain, samahan niyo akong kumain. Mukhang masarap to, grabe. Amoy na amoy pa lang, oh. Mukhang masarap na. Naaamoy ko pa lang eh, ang sarap na. Wow. Sabawan natin. Okay. Yan oh. Wow. Sarap nito. Tapos lagyan natin ng toyo mansi. Ah, <laughs> sorry, toyo mansi. Ano pala? Bagoong isda. Sarap nito. Wow. Siyempre, kuha tayo nitong isda. Hatiin muna natin, masyado malaki. Itong gustong gusto ko dito, guys, eh. Yung, ito, yung haligi. Haligi ba tawag dito? Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, to. Ayan, yan. Ayan ang gustong gusto ko dyan, oh. Ayan. Masarap yan, eh. So, umpisa na natin kumain. Nagdasal na ako kanina. So, kain tayo. Napakasarap. Ayos. Sarap ng lasa. Ang sarap ng pagkakaluto at saka yung kombinasyon ng bagoong isda sa paksiw. Ang sarap. Wow. Sarap. Sabaw pa lang eh, ulam na eh.
Sarap talaga. Kaya gustong gusto ko itong belly, oh. Kasi ang sarap. Malaman siya, di ba? Tapos hindi siya matinik. Ito, lasang-lasa mo talaga siya yung isda. Yan. Lagyan natin ng bagoong isda. Yan. Medyo maalat, pero masarap. Yan, oh. Okay. Sarap. Ayos. Konting kanin. Ito, masarap dyan, oh. Yan, oh. Napakasarap naman. Itsurang itsura pa lang. Napakasarap na. Lalo na pag kinain. Yan, oh. Napakasarap. Sarap. Sarap talaga ng belly. Wow na wow. Sakto pa yung bagoong isda. Ang sarap na kombinasyon eh. Wow. Lagyan natin ng bagoong isda. Okay. Napakasarap. Perfect. Tama-tama lang yung paksiw. Hindi siya maasim. Hindi siya masyadong maasim kasi hindi siya masyadong maraming tubig. Yan kasi maganda dyan eh. Pagka magluluto ka ng paksiw, dapat talaga konti lang yung tubig para hindi mawala yung lasa. Sarap. Ngayon guys, oh. Ang dami ko pang tira, oh. Alam niyo ba na pwede ko pang kainin yan panghapunan? Baka umabot pa nga yan ng madaling araw pag duty ko eh. <laughs> Tipid sa ulam, ano? Sarap kasi. Sausaw natin. Sarap. Perfect. Ang sarap ng belly. Konti na lang kaya natin. Kuha tayo ng ano, baka matinik tayo. Ito.
Okay. Ito, last na subo na to, guys. Yummy. Sarap, guys. Pasensya na kayo sa aso ko. Matahol. Salamat sa panonood, guys. Bye.